Okay na mga tol, pick up na tayo dito sa may Kawayan, papuntang Plaridel to. Ayan o, ginawa siyang 200 mga tol. Update ko yan pag nakakuha tayo ng next booking. Mga tol, nakakuha tayo ng ano, booking mga tol. Papunta nga na to, Balagtas. Tapos ang kagandahan dito mga tol, parehas lang yung pick up mga tol. Ayan kagandahan. Update ko yan pag nandito na mga tol. Yan lang yun ma'am. Saan po dyan yung ano?
Parehas lang si Evita sa si Samantha.
Ito pong isa, yung Mary Joy, Mary Joyce.
Ito po.
Ito po.
Parehas lang po siya.
Ah, parehas lang ko kahit ano po dito ma-drop ko.
Isang kilo lang sila.
Okay po. Tapos ang bayad doon na rin sa kanila. Okay po. Thank you po. Mga tol, ito na yung mga booking natin. Bali nakaano tayo. Isang Plaridel, dalawang ano, dalawang Balagtas. Tapos nung ano na yun to, pick up na yun to mga tol. Parehas lang, same lang mga tol. Ayun mga tol, oh. Diba? Ito siya oh. Ito ano to, parehas lang naman daw to. Tag isang kilo kahit ano daw dyan. May drop natin. Pero ang isa dyan, Burol First, yung isa Burol Second mga tol. 120 yata yun, tsaka 127. Tapos ito yung na-pick up natin kanina. Plaridel naman to. Papuntang Malolos to mga tol eh. Sa ano to, City Hall ng ano, Plaridel. Yan, yan lang yung mga booking natin mga tol oh. Kaya ayun na naman. Parang maliliit-liit ngayon yung mga booking natin ngayon mga tol ah. Kasi ano na ngayon mga tol eh. Beer months na mga tol. Dito tayo ngayon sa Banga. Yan oh. Banga Road mga tol. Sa may Kawayan to mga tol. Kaya all goods na mga tol. Bakbakin na natin. Kaya hanggang dito na lang. Ingat sa mga bumiyahe. God bless sa atin lahat.